Ang dulo ng bariles ng revolver ay nanginginig sa akin habang siya ay dumura ang mga salita sa pagitan ng kanyang mga ngipin na may isang lamig na pinalamig ang hangin. Mag-sign o ikinalulungkot mo ito ng mapait. Ang aking ama ay nanatiling hindi gumagalaw sa pintuan, ang mga braso ay tumawid tulad ng isang tahimik na hadlang, ang kanyang mga mata ay naayos sa ilang hindi malinaw na punto. Hindi ako umabot upang kunin ang mga papeles. Sa halip, nagbigay ako ng kaunting ngiti at tumagilid ang aking ulo patungo sa sulok ng silid. Tingnan doon! Ang aking kapatid na babae ay nanginginig, sinundan ang aking tingin at naging maputla sa loob ng ilang segundo. Limang tibok ng puso mamaya, ang bang ay sumakay sa katahimikan. Sa gayon natapos ang aming pagpupulong ng pamilya, na nagsimula tulad ng anumang iba pang linggo sa bukid, banal, sapilitang, puno ng mga walang laman na ngiti at mga rehearsed na kilos. Nagsimula ang lahat nang umarkila kami ng isang maliit na bahay sa kondominium ng Berezovka, isa sa mga karaniwang gusali na may mga pader ng pagbabalat, mismatched na kasangkapan mula sa siyam na pue at isang gripo na tumulo ng hindi tumitigil sa banyo. Pagdating namin, ang mesa ay natatakpan na ng isang mabulaklak na plastic na tablecloth. Ang aking ina ay abala sa kusina, hindi nag-unpack ng mga bag ng grocery, hiniwang tinapay, isang bungkos ng saging, handa na mga salad sa mga plastic na lalagyan na uri ng pagkain na binili mo kapag ang layunin ay gayahin ang pangangalaga, nang walang gawain ng aktwal na pagluluto. Niya, sa wakas, siya ay nagsabi na may labis na sigasig na bahagyang nakilala ang kanyang kahihiyan. Dapat ay nagutom na siya pagkatapos ng biyahe. Ang aking ama ay humagulgol na nagdadala ng isang dermos na may pagpapahayag ng isang tao na hindi nagmadali. Tumingin siya sa akin at sinabi, tuyo, hindi malamig, hindi mainit. Ang iyong matandang lalaki dito. Pagkatapos ay lumitaw si Anna. Malaking salaming pang araw, hindi ma, istilong naka, istilong buhok, isang ulap ng pabango na napakalakas na nais mong bumahin. Hinalikan niya ang hangin malapit sa aking mukha. Natutuwa akong dumating ka nang hindi naghagupit ng trapiko. Ilang sandali ang lahat ay tila normal. Pinuno ng aking ina ang mesa ng mas maraming pagkain kaysa sa apat na tao na maaaring ubusin. Umupo ang aking ama sa ulo, pipi. Pinag-usapan ni Anna ang tungkol sa pagkukumpuni ng Leningradsky at ang bagong pag-ikot sa Volokolamsk, mga paksa na walang hiniling. Bago ang tanghalian, nagpasya kaming maglakad. Sa likuran ng bahay, isang sugat sa kalsada ng dumi sa tabi ng isang napakalaking lawa at isang guhit ng kagubatan. Itinuro ng aking ina ang mga bulaklak sa landas. Ang aking ama ay nagngangalit tungkol sa hindi normal na init. Si Anna, na iniisip na walang napansin, dumulas ang kanyang mga daliri sa buong screen ng cellphone. Ang paglalakad na iyon na kinukuha ng mga pamilya kapag hindi nila alam kung ano ang pag-uusapan, ngunit kailangang punan ang katahimikan ng mga yapak.
Sumagot ako ng mga katanungan ng magalang, pinapanatili ang isang neutral na tono. Mula sa labas, dapat ay mukhang isang ordinaryong pamilya sa isang ordinaryong Mayo weekend. Nang makabalik kami, ang aking ina ay naglagay ng higit pang pagsisikap sa pagtatakda ng mesa. Ang mga sandwich ay pinutol sa perpektong tatsulok, ang mga chips ay kumalat sa isang pinggan, prutas na nakasalansan sa gitna. "Kumain ka, go." Itinulak niya ang isang plato patungo sa akin. Tiyak ko wala ka nang nakakain mula kaninang umaga. Nagkaroon ako ng kape. Mommy. Gumawa siya ng isang kilos gamit ang kanyang kamay na parang hindi ito mahalaga, ngunit napansin ko ang twitch sa mga sulok ng kanyang bibig. Kailangan ko ang lahat upang magmukhang perpekto, kahit na ito ay isang peking. Naupo kami, ang aking ama sa ulo, ang aking ina sa kanan, si Ana sa aking tabi. Para sa isang habang, ang maaari mong marinig ay ang clink ng cutlery at ang langutngot ng mga chips. Ang katahimikan na iyon ay hindi nakakaabala sa iyo hanggang sa napagtanto mong nandyan ito. Limang minuto ang lumipas ng walang salita. Ito ay si Ana na sumira sa yelo, na may kinakalkula na magaan, na parang ang ideya ay nangyari sa kanya. Kaya ano ang napagpasyahan mong gawin sa mana ni Lolo? Ang salita ay nahulog sa gitna ng silid tulad ng isang bato sa isang lawa pa rin. Tumingin ang aking ina sa kanyang plato. Ang aking ama ay humigop ng tsaa. Tinusok ako ng titig ni Ana, masyadong matindi, masyadong maliwanag. Ibinagsak ko ang aking balikat. Iniisip ko pa rin. Nahiya ang ngiti niya. Hindi bababa sa mayroon kang isang pagpipilian, hindi katulad sa amin. Tinanggal ng aking ama ang kanyang lalamunan. Sa pamilya, ang lahat ay dapat na nahahati ng patas. Kinakailangan upang ibahagi. Humigop ako ng malamig na kape ngayon. Tingnan natin. Sinubukan ng aking ina na baguhin siya. Bumangon ako ng sabay, nagtanong tungkol sa aking trabaho sa teknolohiya, tungkol sa pagkukumpuni ng aking inuupahang apartment, ngunit ang kapaligiran ay nalason na. Ang mana ay sinakop ngayon ang isang upuan sa mesa, mas mabigat kaysa sa pinggan, mas malakas kaysa sa katahimikan. Kumain kami sa pag-igting. Ibinagsak ni Ana ang mga pahiwatig na nakilala bilang isang biro. Nanatiling tahimik ang aking ama. Paminsan, minsan ay itutulak ng aking ina ang hiwa sa akin. Matapos ang isang pag-pause kaya't ang hangin ay makapal, itinulak ni Ana ang kanyang plato at ngumiti. Halika, sumama ka sa amin. Nais naming ipakita sa iyo. Ang tono ay magaan, ngunit may isang bagay sa loob ko. Tumayo ang aking ama, ang upuan ay naglalakad sa linoleum. Hindi niya ako tiningnan sa mata. Dinala nila ako sa isang pasilyo papunta sa isang silid sa likuran ng bahay.
Hubad na mga pader, isang talahanayan ng plywood, dalawang upuan at isang stack ng mga papel sa gitna. Ito ay malulutas ang lahat, sabi ni Ana, na dumulas sa mga dokumento sa akin. Pinigilan ng aking ama ang exit, hindi gumagalaw. Hindi ako nagsabi ng isang salita. Naupo ako at pinili ang aking paghinga. Mag-sign ito. Hindi ako matalino, tatay. Nagiging makatuwiran ako. Sinusubukan mo akong magnanakaw ng panulat at papel. Ang mukha ni Ana ay marumi na pula. Hindi mo ito karapat dapat. Hindi ko rin siya bibisitahin. Siguro hindi niya ito karapat dapat. Ngunit hindi ko ito pipirma. Tumayo siya bigla. Mag-sign ka ba? Hindi. Ang salitang nakabitin sa pagitan namin, mabigat. Ang mga mata ng aking ama ay makitid. Ikinalulungkot mo ito. Tumingin ako sa kanya, mahinahon. Nagsisisi na ako sa darating. Noon ay inilubog ni Ana ang kanyang kamay sa kanyang bag, kumuha siya ng isang revolver. Ang katahimikan sa silid ay naging makapal na naririnig ko ang aking ina na pumukaw ng mga pinggan sa kusina. Itinuro sa akin ang baril. Mag-subscribe. O ito ay magiging mas masahol pa. Nakatayo pa rin ang aking ama sa tabi ng pintuan. Ang kanyang katahimikan ay isang banta na mas malinaw kaysa sa anumang mga salita. Inalis ko ng mabuti ang panulat. Hindi. Ang hangin ay pinindot sa mga eardrums. Ngumiti ako ng bahagya at tumango patungo sa sulok. Tumingin doon. Siya ay lumingon ng husto. Sinundan ng aking ama ang kanyang tingin. Pareho silang naayos ang kanilang mga mata sa maliit na itim na simboryo sa kisam. Ang mukha ni Ana ay naging maputla bilang papel. Ano? Ano yan, isang kamera, sagot ko. Ngiti. Ang mga ito ay kinukunan ng pelikula. Lumingon siya sa akin pagkatapos ay bumalik sa lens. Panic brimmed sa kanyang mga mata. Hindi ito maaaring. Nanginginig ang baril sa kanyang mga kamay. Tinuro niya ang kamera. Ay, off ito. Sigaw niya, nasira ang boses niya. Hindi ko kaya. Lahat ay nai-save sa ulap. Ang kanyang mga mata ay lumubog sa pagitan ko at ng kamera, desperado. Sa isang biglaang kilos, pinisil niya ang gatilyo. Ang rumble ay sumabog sa kalawakan. Sa kusina, sumigaw ang aking ina, may kumalas sa sahig. Ang kamera ay nanatiling buo, ang maliit na pulang ilaw na kumikislap, walang malasakit. Nanlaki ang mga mata ni Ana. Nagpatuloy ako sa pag-upo, tila matahimik, habang sa loob ng lahat ay masikip sa isang matigas na buhol.
Ang malamig na lens ay nagpatuloy sa pag-record, walang humpay. Upang maunawaan kung paano kami nakarating sa sandaling iyon, isang baril, isang kamera, isang pamilya na nahuhulog, kailangan nating bumalik sa oras ng kaunti. Ako ang gitnang anak. At ang pagiging gitnang bata ay mayroon ng pagkondena. Hindi ang panganay ang pagmamataas ng pamilya, o ang bunso na nasira ng default. Tanging ang gitna na wala sa pagitan ng dalawa. Iyon ang dahilan kung bakit ako gumawa ng ingay. Ito ang aking papel. Kung hindi siya makakakuha ng pansin sa pamamagitan ng pagiging mabuti, kung gayon siya ay magiging masama. Ako ang bata na umakyat sa mga pader, tumakbo palayo sa bahay sa gabi, tumalon mula sa malaglag na bubong na may bukas na payong, upang subukan lamang kung ito ay gagana bilang isang parachute. Hindi na gusto kong masaktan. Nagustuhan ko lang ang adrenaline. Gusto kong gawin ang hindi pinapayagan. Paradoxically, ito ang mga oras na naramdaman kong buhay dahil pagkatapos lamang ay may tumingin sa akin. Kung umuwi ako na puno ng mga gasgas, ang aking ina ay kailangang i-pause ang soap opera. Kung tumugon ako ng masama sa hapunan, mapipilitan ang aking ama na iwaksi ang balita. Ito ay isang hindi sinasabing kasunduan. Kinamumuhian ako ng aking mga magulang para dito, ngunit natutunan ko ng maaga, masamang pansin ay mas mahusay kaysa sa wala. Kinamumuhian ako ni Anna ng isang espesyal na intensity. Siya ang perpekto, responsableng anak na babae, isang mapagkukunan ng pagmamalaki sa mga pulong ng magulang. Sa kanyang mga mata, ako ang kahihiyan ng pamilya. At marahil tama siya. Ngunit hindi niya maintindihan ang isang bagay, hindi ko ito ginawa sa paraan ng pinsala. Ginawa ko ito dahil ito ang tanging paraan upang umiiral sa puwang na iyon. At hindi niya ito pinatawad. Hindi lang ako pinansin ni Anna. Hindi sa kawalang interes, ngunit may katumpakan ng kirurhiko, tulad ng isang tao na tumataas ang isang talim bago kapansin-pansin. Ang bawat nakamit mo ay isang kutsilyo na natigil sa akin, ang pulang diploma na naka-frame sa dingding, ang internship sa kumpanya na tumanggi sa aking resume, ang hindi magagawang ngiti na ipinakita ko sa mga panauhin habang sa likod ng mga saradong pintuan, pinilipit ko ang sundang sa sugat. Bakit hindi mo makontrol ang iyong sarili? Ang kanyang tinig ay natatakpan ng honey sa lason. Hindi nakakagulat na walang nagtitiwala sa iyo. Ang bawat salita ay isang paalala na, sa kanya, ako ay isang maling pagkakamali sa perpektong pamilya. Iba si Ilya. Hindi kami malapit, ngunit nakita niya ako. Inilipat ko ang aking mga mata nang magsimula ang aming mga magulang ng isa pang sermon tungkol sa responsibilidad at kahihiyan ng ibang tao. Minsan natakpan pa niya ako para sa akin nang mas maraming problema ako, isang huwad na tala dito, isang makeshift alibi doon.
Siya lamang ang isa na, nang walang sinasabi, na maunawaan ako, sa bahay na iyon, hindi ako ganap na hindi nakikita. Sa labing walo, hindi ko na ito makaya. Inimpake ko ang aking mga bagay sa isang pagod na backpack at umalis ng hindi lumingon. Walang tulong mula sa kanyang mga magulang, walang pera para sa kolehiyo, kung ano ang na-save niya sa pamamagitan ng paghahatid ng mga pakete sa mga unang oras ng umaga. Ito ay matigas, ngunit mas gusto kong lunukin ang aking pagmamataas at mabuhay ng nag-iisa kaysa sa paghawak sa apat na square metro ng pagkukunwari na tinawag nila sa bahay. Ang nag-iisang taong na miss ko ay si Lolo Kolya. Siya ang kabaligtaran ng lahat ng iyon. Habang ang aking mga magulang ay natupok ng mga alalahanin tungkol sa katayuan at kung ano ang sasabihin ng mga kapitbahay, si Lolo ay hindi nagmamalasakit sa alinman sa mga bagay na iyon. Nakasuot siya ng parehong pagod na jacket sa loob ng mga dekada, na pinangungunahan ang kanyang sapatos hanggang sa nahulog sila para sa kabutihan. Sa mga kaarawan, dumating siya na may isang card na binili sa subway stand at isang handshake ng mekaniko, marumi na may grasa, magaspang na may mga kalus. Kinurot ng aking ina ang kanyang ilong, mukha siyang pulubi. Bumuntong hininga ang aking ama, nanginginig ang kanyang ulo, na parang ang matandang lalaki ay pinapahiya ang pangalan ng pamilya. Ngunit mahal ko ito. Gustong, gusto ko na hindi niya nilalaro ang kanilang laro. Hindi niya kinontra ang kanyang sarili upang mangyaring. Hindi man niya napansin ang maruming hitsura na natanggap niya. Sinabi niya sa akin ang mga kwento tungkol sa pagawaan, ang mga lungsod na kanyang tinitirhan, ang mga taong nakilala niya, walang kaakit, akit, hilaw na buhay. At iyon ang gusto ko, isang bagay na totoo. Minsan, kapag nagpunta kami sa isang cave ng kapitbahayan o kantin ng distrito, binayaran ko ang bayarin para sa kanya na iniisip na wala siyang pera. Ngumiti si Lolo sa ganyang paraan ng pag-alam, na parang alam niya ang isang bagay na hindi ko pa naintindihan. Tuwing ngayon, sasabihin ko ang mga pangungusap na natigil sa aking isipan, kahit na mayroon akong milyon, milyon, mabubuhay ako sa parehong paraan. Dahil sa sandaling malaman ng mga tao na mayroon kang pera, tumitigil sila na makita ka. Nakikita lamang nila kung ano ang makukuha nila. Akala ko biro ito. Ah, Lolo, ikaw at ang iyong mga baliw na bagay. Nabuhay siya upang maging siyamnapu't anim. Nang siya ay namatay, hindi ito isang pagkabigla, ang edad ay nakakuha ng toll, ngunit nasaktan ito. Siya lang ang nasa pamilya na tumingin sa akin na parang may isang tao. Kaya, nang tinawag nila kami sa tanggapan ng registry upang mabasa ang kalooban, wala akong inaasahan. Walang inaasahan. Si Lolo ay isang biyuda, alam ng lahat. Ang aking mga magulang ay lumabas sa obligasyon. Si Anna, sa labas ng morbid curiosity. Ilya, dahil wala siyang pagpipilian.
Ang opisina ay nasa isang lumang gusali na may plaster na sumisilip sa mga dingding. Naupo kami sa mga matigas na upuan, ang uri na mukhang isang bagay sa labas ng isang pelikula ng Sobyet. Ang hangin ay amoy alikabok at natutunaw na kape. Sumandal si Anna kay Ilya at bumulong ng Biki Urshel, "Magmana ba tayo ng ano paman? Ang kanyang patched pantalon?" Nagangalit ang aking ama, kung mayroon man, ang mga medyas ay may mga butas sa kanila. Umiling-iling ang aking ina, tiyak na ang ilang basura ay wala siyang lakas ng loob na itapon. Nanatili akong tahimik, kinagat ang loob ng aking labi. Ginugol nila ang mga taon na nakakahiya sa kanya, at narito sila, na nagpapatuloy sa gawain kahit na pagkamatay niya. Ang notaryo ay pumasok gamit ang isang folder, pinagsama, sama at nagsimulang magbasa. Ipinahayag ni Nikolai Petrovich ang kanyang huling kalooban sa dokumentong ito. Walang lumipat. Sinuri ni Anna ang kanyang mga kuko. Ang aking ina ay nagtitiis sa kanyang upuan. Bumuntong hininga ang aking ama. Pagkatapos, sinabi ng notaryo ang aking pangalan. Katahimikan. Ang buong ari-arian ay naiwan sa apo, Tatiana. Nagyelo ang silid. Kumurap si Anna, pagkatapos ay tumawa, isang tuyo, mapurol na tunog. Ano? Ang mga tasa ng kolektor ng iyong Sobyet. Sumimangot ang aking ama, ano ba talaga ang iniwan niya sa kanya? Inayos ng notaryo ang kanyang baso. Ang buong estate. Buong. Ang pag-ticking ng orasan sa dingding ay sumigaw tulad ng isang bomba. Ngumiti si Anna. Okay. Ilan ito? Dalawang libong rubles. Kinonsulta ng notaryo ang mga papeles. Ang kabuuang pagpapahalaga sa estate ay humigit kumulang na animnapu't lima milyong rubles. Ang mga salitang nakabitin sa hangin tulad ng isang masamang biro na walang nangahas na tumawa. Inilagay ng aking ina ang kanyang kamay sa kanyang bibig. Itinuwid ng aking ama ang kanyang likuran, mahigpit. Umiling-iling si Anna sa kawalan ng paniniwala, imposible iyon. Wala siya. Nakasuot siya ng parehong shirt sa loob ng sampung taon. Ang notaryo ay nanatiling kalmado. Si Nikolai Petrovich ay namuhunan sa loob ng mga dekada. Maliit na halaga, ngunit palagiang. Ang pag-iimpok sa Sberbank, mga bono ng gobyerno, ay nagbabahagi sa mga malalaking kumpanya, kasama ang isang silid-tulugan na apartment sa Moscow na inupahan niya. Sa paglipas ng panahon, ang lahat ay tumaas sa halaga. Ang mukha ng aking ama ay naging lila.
Ito ay walang katotohanan. Ako ang kanyang anak. Ang perang ito ay dapat na akin. Tumango ang aking ina o sa atin. Para sa pamilya. Ang tinig ni Ana ay pinutol ang hangin, matalim, hindi niya ito nararapa. Wala siyang ginawa para sa kanya. Nanatili akong hindi gumagalaw, ang mga kamay ay tumawid sa aking tuhod. Ang dugo ay tumusok sa mga tainga. Sa kauna, unahang pagkakataon sa kanilang buhay, tiningnan nila ako. Hindi sa pamamagitan ng hindi sa tabi, sa akin. Ibinagsak ko ang aking balikat. Parang naiiba ang naisip ni Lolo. Ito ay pagkatapos na ang kanilang mga titig ay bumaling sa Burns. Ang galit ni Ana, hindi paniniwala ng aking ama, disdain ng aking ina. Ginugol niya ang buong buhay niya na nais ang kanilang pansin. Hindi ko naisip na gusto ko siya ng ganito. Ang notaryo ay patuloy na nagpapaliwanag ng mga deadline at burokrasya. Bahagya akong narinig. Ang tanging tunog na nakarehistro niya ay ang bingi na katahimikan sa paligid niya, isang walang bisa na puno ng pagkabigla, galit, isang bagay na masira ng walang pagbabalik. Tumawa sila sa lolo ng maraming taon na tinawag siyang mahirap. At ang taong hinamak nila ay umalis sa isang kapalaran. Lahat para sa akin. Sa sandaling iyon, naintindihan ko, ito lamang ang simula. Malalim, lagi kong alam kung ano ang kaya ng aking pamilya. At ipinagtapat ko, isang bahagi sa akin ang nais na subukan ang mga ito. Nagpunta ako doon dahil gusto kong makita ito ng aking sariling mga mata. At dahil, malalim, isang maliit na pag-asa ang nagpatuloy sa pulsing, marahil ay mali ako. Siguro, isang beses lamang ito, kikilos sila tulad ng mga normal na tao. Sino ang nakakaalam, baka kakainin natin ang mga sandwich ng aking ina, talakayin ang walang katuturang sa mesa at pupunta ang aming hiwalay na paraan. Kung ipinakita nila sa akin ang isang modikum ng sangkatauhan, marahil ay maghiwalay na ako. Marahil. Ngunit hindi ko mapanganib ang aking buhay para sa malayong posibilidad na iyon. Iyon ang dahilan kung bakit ako nag-upa ng mga propesyonal. Hindi ang pulisya, isang maingat, lisensyadong serbisyo, kasama ang mga taong alam kung ano ang kanilang ginagawa. Binalaan nila ako, ito ay baliw, hindi ito sulit. Sumagot ako, pupunta pa rin ako. Pumayag silang takpan ako. Maagang nakarating sila, hinanap ang bahay, na install ang mga nakatagong kamera. Lahat ng aking pahintulot, lahat sa loob ng batas. Habang naglalakad kami malapit sa lawa, hinanap nila ang bawat sulok at natagpuan ang baril.
Hindi nila siya kinuha, tinitiyak lamang nila na hindi ito gumana tulad ng pinlano ni Anna. Nang hinila niya ang gatilyo, narinig lamang niya ang isang matalim na crack at nakakita ng usok. Pagkatapos ay naghintay sila sa labas, handa ng makialam, nakikinig, nanonood. Ang hindi ito swerte. Hindi ito isang himala. Hindi ito kapalaran. Ito ay pagkalkula. Bawat segundo, bawat kilusan. At nang sarado ang bitag, sila ang nakulong, wala sa akin. Ang mga proseso ay nag-drag sa loob ng maraming buwan, tulad ng lagi sa mga bagay na ito, mga pagdinig, papel, abogado na tinatalakay ang legal na minutya na halos hindi ko maintindihan. Hanggang sa, sa wakas, natapos na ito. Ang tanong ng kalooban ay nalutas. Ako lang ang tagapagmana. Ang bawat sentimo, tao. Nang marinig ko ang pangungusap sa korte, hindi ako nakaramdam ng tagumpay. Ito ay kakaiba, tulad ng lupa ay nawala mula sa ilalim ng aking mga paa, at sinusubukan ko pa ring balansehin ang aking sarili. Matagal ko nang ginugol ang paghihintay para sa isang tao na kunin ang lahat mula sa akin na, ngayon na wala nang ibang gawin ito, hindi ko alam kung ano ang maramdaman. Ang mga kriminal na paglilitis laban sa kanila ay tumakbo kahanay. Sinubukan muna si Anna. Limang at kalahating taon ng karaniwang bilangguan. Ang hukom ay hindi mins mga salita, ang mga banta na may sandata, pamimilit para sa isang mapanlinlang na transaksyon. Sinubukan niyang umiyak. Huli na. Sumunod ang aking ama. Hindi niya hinila ang gatilyo, ngunit tumayo pa rin, pinapayagan itong mangyari. Isang taon at anim na buwan na suspinde, kasama ang isang mabibigat na multa. Nakipagtulungan siya sa pagsisiyasat, sa makatuwid ang kahinahunan. Sinabi ng kanyang mukha ang lahat, akala niya protektahan siya ng katahimikan. Mali ka. Ang aking ina ang huli. Palagi siyang nagtago sa mga anino, kumbinsido na ito ay protektahan siya. Hindi kalasag. Iniwasan niya ang bilangguan, ngunit ang kanyang reputasyon nawasak magpakailanman. Hindi ako nagdiwang. Wala akong kagalakan nang makita ko silang kinuha mula sa silid. Pagod lang. Ang pagkapagod na darating pagkatapos ng maraming taon ng pagdala ng isang pasanin na hindi ko hiniling. Ngunit sa likod ng pagkapagod na ito, may iba pang gumagalaw. Space. Sa kauna, unahang pagkakataon, ang posibilidad na isipin ang isang buhay na akin. Hindi ang kanilang ipinataw, hindi ang itinayo sa paligid ng bata, ay hindi kailanman minamahal ng sapat o ang walang hanggang scapegoat. Isang buhay kung saan napagpasyahan ko kung ano ang mahalaga. Sa paglabas ko ng forum, ipinikit ko ang aking mga mata at nakita ko ang isa pang eksena na nagbukas sa aking ulo. Walang sigaw, walang nakakalat na mga papel, walang sandata sa mga bag, ako lang, naglalakad pasulong, libre, at walang ibang pumipigil sa akin. Pagkalipas ng limang taon, iba ang buhay ko.
Matapos ang mga korte, pagkatapos ng pera ay sa wakas ay minahan, para sa tunay, ginawa ko kung ano ang tila imposible bilang isang teenager, nilikha ko ang aking sariling pamilya. Nagpakasal ako. Mayroon kaming isang anak na babae, Vria. Tatlong taon. Mula sa labas, pareho kami sa sinumang iba pa, isang katamtamang apartment sa New Moscow, isang praktikal na ihi sa garahe, mga kapitbahay na nagreklamo tungkol sa mga bayarin sa kondominium at isang sirang palaruan. Sa mundo, kami ay isang ordinaryong pamilya na nasa gitna. Ngunit binago ng pera ang lahat, malambing, sa paraang naaprubahan ng aking lolo. Namuhunan ako ng matalino, ng walang fuss, public bonds, debentures, pagbabahagi ng mahusay na dividends. Bumili ako ng mga pagbabahagi sa mga pag-aarkila sa pag-upa. Ang isang tagapayo sa pananalapi ay namamahala sa aking Russian E. Binuksan ko ang isang account sa pangalan ng Vria, isang bilang, isang seguro sa buhay na may akumulasyon. Hindi upang masira siya, ngunit upang siya ay maprotektahan kapag siya ay lumaki. Sa ngayon, wala siyang alam. Hindi na kailangan. Siya ay abala sa pagiging isang bata, tulad ng dapat. Hindi ko itinago ang lahat sa aking sarili. Si Ilya, ang nagbabala sa akin, nakuha kung ano ang nararapat, nagbayad ako para sa kanyang pag-aaral, tumulong sa upa para sa kanyang unang apartment, binili siya ng isang disenteng kwaderno para sa kanya upang magtrabaho. Hindi siya nagtanong, at iyon ang tiyak kung bakit ako nagtitiwala sa kanya. Ngayon, itinatayo niya ang kanyang buhay na nag-iisa, nakatayo. Tulad ng sa akin, gumugol ako. Naglalakbay ako, Sochi at Abkhazia, Altai at Baikal, Dagestan, kung minsan ay Turkey o ang Emirates, palaging walang pagtatangi. Nanatili ako sa magagandang hotel, kumain ng gusto ko, bumili ng ginhawa kapag kailangan ko ito, kalayaan kapag oras na. Ngunit sa bahay, nagsusuot ako ng mga simpleng damit. Mamili ako sa parehong mga supermarket, magbayad gamit ang isang Mir card. Para sa mundo, walang pambihirang. Gusto ko ito ng ganito. Dahil ngayon naiintindihan ko kung ano ang ibig sabihin ng aking lolo, kung iniisip ng mga tao na mayaman ka, nakikita lamang nila ang pera. Kung sa palagay nila ay ordinaryong, mabuhay ka sa kapayapaan. Ang adrenaline ay tumatakbo pa rin sa iyong mga ugat. Ang paglukso ng parachute sa Kolomna, paglalakad sa Karelia at Caucasus, pagsisid sa bakasyon, ngunit ngayon sa pamamagitan ng mga sertipikadong paaralan, ligtas. Ang Sinubukan kong pakainin ang bahaging iyon ng aking sarili nang hindi sinisira ang aking sarili. Sa pagtatapos ng araw, hindi ko kailangan ng mga estranghero upang makita ang aking kayamanan. Kailangan ko ang aking anak na babae upang lumaki ng ligtas, masaya at libre. Ang natitira ay detalye.